Hala, kanindot man ning lugar, uy. Unsa man ning lugar? Ah? Kumikinang man ang mga nagniningning ang mga bituin na dito.
Wala pa titikim pa lang yan.
So Christmas na talaga dito guys sa McKinley Taguig.
So guys, watch out to our video for tonight. So this building is for McKinley Taguig. So makita nyo guys yung mga yung may boating-boating dito guys. So kung sino ang gustong mag-boating dito, so avail na kayo dito sa boating nila na offer. So hindi natin maalam kung magkano talaga yung rental ng boating nila. So sa inyo na guys kung gusto nyo dito maglibang yung buong pamilya.
Muchacha namin yan, muchacha.
So Sark, so Askol Care to Masik Musica. So Ramen Rakuda building ito. So ito yun, yung banda yung Shakey's. So hindi ka mawala dito guys kasi may mga naka kuwan naman ng mga karatula. So makita nyo guys yung Emperador may entrance. So dito lang. So napakalaking kuwan ito guys, ground ng McKinley building sa Taguig.
Wow talaga, mapapasana all ka dito. Kung kayo ay gustong mag-bonding kasama ang buong pamilya mo, dito na kayo sa McKinley Taguig.
So thank you guys. So enjoy tayo, nakapasyal tayo dito.
Wow, wow na wow, wow. Pwede kayang maligo dito? Maligo kaya ako.